Ito po ang sigaw ng mga rallyista. <laughs> Nag-rally. Anyway, prayer rally naman daw ito ng grupo nga na sumusuporta kay Pastor Quiboloy sa Liwasang Bonifacio dyan sa Manila. At ang kanilang sigaw, "Justice for Pastor Apollo Quiboloy." Lintik lang talaga, ano ho? Ang hinihingan nyo ng justice ay yung taong mapang-abuso, ng abuso, napakaraming reklamo, napakaraming winalang hiya. Tapos sasabihin nyo, justice for this person na pinaglololoko ang mga kababayan natin ng kung ilang dekada na. Diba? Sabi dito, supporters of KOJC, Pastor Apollo Quiboloy, hold protest action in front of the Senate hours before the Senate Committee on Women resumes its probe on the religious leaders' alleged human trafficking activities and abuse to children and women. So eto, bukod pala doon sa Liwasang Bonifacio, meron nga ring nangyaring protest action sa harap ng Senate Committee or sa harap ng Senado. Dahil nga sa patuloy na investigasyon na ginagawa ng komite na pinamumunuan siyempre ni Senator Risa Hontiveros. Ibig sabihin, trabaho niya yan. Ibig sabihin, kung may tumutol dyan ng mga senador, ay siguro yun nga, masasabi natin na supporter na itong si Quiboloy. At kung titignan niyo po ha, talaga ba ang sinusuportahan niyo ay isang katulad ni Quiboloy? Sabi nga dito, naghahanap ng hustisya kay Pastor Quiboloy. Ano bang nangyari kay Pastor Quiboloy? Sino bang umabuso sa kanya? Ang batas ay umabuso ba sa kanya? Mukhang hindi. Binastos ba siya ng kung sino man? Sa tingin ko hindi rin dahil ang nambastos dito sa sitwasyong ito ay si Quiboloy mismo. Nambastos sa proseso ng batas at gusto niyang baliin ang batas. Gusto niyang baliktarin din ang kaisipan ng marami nating kababayan. Siya po ang hinihingan niyo ng hustisya. Ay paano naman po yung mga kababayan natin na inabuso niya? 'Di ba? Dahil hindi yan lalabas ng out of nowhere ay kuno ay lalabas lang at yun nga, magsasalaysay na sila ay inabuso at kung anumang complaints laban kay Quiboloy. Ano yun? Paninira? Napakalayo. Napakalayo talaga. Anyway, sabi ng isang netizen, justice para sa isang wanted ng FBI for sex trafficking. This fanaticism and cult mentality is one of the reasons the Philippines can't have nice things, and that covers the diehard DDS and the apologists. Katulad ng madalas kong sabihin, hindi ko maituturing na Filipino itong dalawang grupo na ito, yung mga diehard lalo. Dahil Diyos ko po naman, talaga bang wala na kayong sariling pag-iisip? Dahil Katulad nito, nakikita nila na ang dapat suportahan, dapat hingan or makamit ang hustisya ay etong tao na inaakusahan ng sangkaterbang kademonyuhan at sangkaterbang karumal-dumal na akusasyon. Di ba? Ganito? Ganito ang gusto niyong suportahang tao? Abay, ang kawawa dito yung mga supporters na talagang sa tingin ko nga ay nabaliktad na ang kaisipan, nabaluktot na ang pag-iisip, at Diyos ko, napakasaklap po ng sitwasyon, ng kalagayan ng mga ganitong klaseng tao. You see, sa tingin nyo, yung pag or kilos protesta nyo na ito, sa tingin nyo, alam nyo ang ginagawa nyo? Ay mukhang hindi. Dahil alam ng publiko na naandyan kayo at kayo ay minamanipula ng grupo na itong si Quiboloy. Kaya kayo ang totoong kawawa dito. Good luck.